Yun. Ah, pumasok na ako sa freezer. <laughs> Ayan, naalis kami ngayon kasi Black Friday. Ayan. Ay, grabe. Wala lang, makikiano lang, makikitingin-tingin. Kasi pag Black Friday dito, maraming sale. As in, maraming sale. Yan. Pero bago yan, pakita muna natin yung labas. Yung kapaligiran natin.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan oh, kita niyo ba to? Oh, di ba? Teka lang. Ayaw niya ma-focus. Bakit ganon? Wala. Ayaw niya ma-focus eh. Para siyang yung mga nabibili sa S M talaga na mga snow-snow. Ganon siya. Ayan oh. Yung mga sanga-sanga. White na white. Saan ba? Ay, ito. Tignan natin to. Ayan siya. Wala. Kailangan na yatang ano, bumili ng bagong cellphone. <laughs> Ayan. Di ba? Ganda ng kapaligiran, no? Yun. Pasok na tayo. Habang hinihintay natin sila. Grabe. Malamig na ngayon. Malamig. Ang temperature is... Ano ba ang temperature? Ang sabi ng sasakyan, minus seventeen, pero hindi totoo yan. <laughs> Hindi totoo yan. May, may masyadong malamig ngayon. Naka, ano nga kami lahat eh, naka todo ano, panlamig ayan. Let's go. Maliwanag pa sa labas eh. Oh. Pag sa camera, parang maliwanag pa, pero madilim na eh, no?
White Christmas.
Oh. White Christmas talaga tayo ngayon. Eh, yung mga ano, yung mga tangkay na nabibili sa S M, di ba? Yung mga <laughs> may snow-snow kunyari. Tingnan mo dun, no? Nagfo-fog pa nga eh, di ba? Ibig sabihin, meron pa uli yan bukas. Parang ano siya eh, nagsasama yung init at lamig. Tapos dumidikit sa mga ganyan.
Ayan, no?
Pilipinas. Yung anong nag-ano ka ng, ng bulak sa Christmas tree.
Oo, ganun. Ganun lang yung sa Pilipinas, mga bulak-bulak. Styrofoam ba yun? O styrofoam ba tawag doon? Pero ito, ito yung original. Original eh, no? Ito yung mga doon uli, ano? Oh, di ba? <laughs> Grabe, no? Tagal ko na nakatira dito pero pag nakakita ko ng ganyan parang na-amaze pa rin ako. Kasi ang galing eh, no? Iba-iba kasi yung characteristic ng snow eh.
Last year, ano to, January ata nag-ano
Oo. Ngayon, November pa lang, di ba? Last year, parang white, wala tayong white Christmas last year ba? Parang wala pa yatang snow.
No.
Kasi El Nino, no? El Nino last year, di ba? Ngayon, La Nina. Ayun, no, tignan mo yung mga puno na yan, no? Kita ba yan?
Mm-hmm.
Puro white, no? Pati dito. Pero ano, mafog, mahamog, no?
Tama.
Mahamog. May parking pa kaya tayo makukuha?
Saan ba tayo?
Cornwall. Pero punta kaya tayo North Face muna, mami.
Ano oras? Ano oras ba ang Cornwall?
Hanggang seven.
Hanggang seven? Black Friday?
I I think so. Or eight.
Hindi ah, hanggang nine yan. Black Friday eh.
No, they said it in the radio though.
Oh? Oh, grabe yung ano, hamog oh. Tignan mo dun oh. Parang wala na makita. Oh, daming tao sa daming sasakyan ah. <laughs> Daming sasakyan. Ayan oh, tignan mo. Oh. Diba?
Mm, I think if you lower the exposure, can I?
Sige nga, pindutin mo.
That's the what we actually yeah.
Eh, yan talaga nakikita natin.
That's what we're seeing.
Mm.
Look, it's very cinematic.
Ganyan kadilim.
Yeah.
Pero yung lalaka, tataasan mo exposure.
That's what they're seeing. This is what we're seeing.
Oh, may ganun pa si Leon. Ang galing. Ayan yung nakikita natin ngayon.
Yeah.
Ang galing ah. Madilim. I-ano mo na. Kasi madi madidiliman sila. <laughs> Ganun pala yun. Yung. Dito kami sa isang mall. Yan. Northgate Mall. Lampas tatlo, ah, tatlo yata mall dito sa Regina. Ayan. Ito yung isa sa tatlo. Yun.
Doon sa Cornwall. Malamang wala nang parking doon. Dito tayo sa malaking parking. <laughs> Ayan. Hindi lang.
Yung sapatos niya baliktad.
Medyo malaki din naman tong mall na to. Hmm. Ba't ganyan ang buhok mo? <laughs> Isa sombrero niya. Ayan. Gusto niyo magpa-picture kay Santa? Hello? <laughs> Lumipad pa. Ayan. Tingin ako sombrero. Ang dami sombrero, no? Ayan. Pampasok.
Mm.
Dito kami sa Foot Locker.
one seventy.
Ha? one seventy.
Wala siyang disco.
Ganda to. Black, white, and red. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ah, Air Force One. Hmm. Ganda eh, no? Ganda siya. Yan. Titingin din ng mga pang-winter. Ito, okay din to mga pang-winter na sapatos eh, Timberland. Naka-sale, oh. Ito yung bibili namin kay Dave. fifty percent off. Dati siyang one fifty. Hmm. Konti lang tao dito. Hmm. Yung dalawa, online yun sa kanila. Online yung regalo nila. Okay na yan? nine point five? Pagkatapos namin mag-ikot-ikot, napagod na kami, dumiretso kami sa restaurant. Yan. Order kami ng ano yan eh, ah, lomi, yan. Tapos yung kanya-kanyang meal. Masarap, masarap yung pagkain. Ah, hindi lang kami nakapag-vlog dyan kasi sobrang lakas ng sounds, yung music nila. Pero baka sabihin nyo dahil syempre gusto mo lang mag-vlog kaya pina-, gusto mong mahina ang sounds. Hindi, sobrang lakas talaga. Parang hindi na kami magkarinigan. Hindi, hindi naman namin nasabi sa ano, sa, sa may-ari na ano, o kaya tao doon kasi nahihiya kami kasi may mga ibang tao baka gusto ng malakas na sounds. Yun. Yun lang. Pero okay yung ambience, okay yung lugar, pati pagkain, pero sobrang lakas lang talaga ng sounds. Ayan, no, inaasar namin dyan si Dylan na ano, sumusubo-subo pa. Pero ang dami nang nakain niya na. <laughs> Yun. <laughs> Parang ako pinaputok na lechon dito. Ayan, ah, yun. Ah, Sunday ngayon, yan. Kagabi bumiyahe ko. Nagtuloy-tuloy yung biyahe ng, ano ba to? Nagsimula siyang lumakas ten, ten P M na eh. Pero nakabiyahe na ako ng ano, mga siguro seven P M. O first trip kaya, o first trip ko mga six, mga ganon, six thirty. Tapos bumalik ako dito, kumain. Tapos magbabasketball sana ako. Eh, napakain kami. <laughs> Di, nag-dinner kami, napakain ako. Kaya yun, di na ako natuloy mag-basketball. Ayun, tapos yun, pagkatapos nun, intay-intay ng tunog ng Uber, nanonood ng T V. Tapos, nagtuloy-tuloy hanggang two A M. Di ba? <laughs> Pero ano ah, hindi, wala ako sa labas dun. Wala ako sa labas na yung ano, yung talagang nagiintay ng pasahero. Andito lang ako sa bahay, bumabalik ako. Ayan. Bali yung makikita nyo, mga seven hours yung online time. Pero yung driving nun, four hours lang. Ay, pakita ko. Kasi may nagtatanong eh kung may nag-u-Uber pa. May, may, nag, may mga bumabiyahe ba at may sumasakay ba pag winter dito sa Regina. Parang balak niya rin yata mag-Uber. Ayan, papakita ko. Pasensya, nakagigising ko lang. Sundin ko na si Lani, tapos gawa ng merienda o bibili ng merienda, then nood-nood ng T V, tapos edit, tapos mamaya mga bandang hapon, bu-, buhayin natin. Tapos yun, pag tumunog, biyahe, pag hindi, uwi. Pag hindi, nood ng T V, ganun. Ganun lang ginagawa ko. Yun, sundin na natin si Lani. Yan. Kagigising ko lang kasi natulog ako ng tanghali, alauna. Yun. Ito, yung, ito ngayon araw na to, ah, Sunday yan ah. Click natin to. Ayan oh. Bumiyahe ako Tuesday. Uh, Tuesday, four dollars lang yata to. Ano ba to? four dollars. Ayan, four dollars lang kinita ko. Tapos ito yung kagabi. Yan. Yan oh. Yung eight forty-five online yan. Ano lang yan, binuhay ko lang yan. Pero nasa bahay lang. Wala pa siyang nakukuha. Kasi dito lang ako naghihintay sa bahay. Tapos nagtuloy-tuloy siya. Mga ano yan, kalakasan yan, mga bandang alas diyes ng gabi. Yun. Hindi na ako nakabalik dito sa bahay. Nagtuloy-tuloy na yung tumunog yan. Ayan o. Bali ang active driving yan, four hours and thirty-two. Kumita ako ng one hundred ninety-three. Ano ba to?
Hindi ko mapindot ah. Ayan, one eighty-nine. Ayan, one eighty-nine. Online. Ah, kasama pala yung ano ka. Yung sa Tuesday yun. Ayan o. four, four hours and nineteen minutes active na driving. seven hours thirty-four yung online ko. Yung paghihintay ko yan ah. Na hindi ako nagda-drive. Ayan, thirteen trips. one hundred eighty-nine plus ten dollars na cash na tip. Yun. Yan ang meron, meron naman sa nagtatanong. Ayan. Sabado yan ah, yung biyahe na yan. Kaya medyo okay na. Pero kung bumiyahe ka ng ano yun, no, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Baka subukan ko rin uli mamaya. Mamayang gabi habang nanonood ako ng T V. Rest day naman ako bukas eh. Ayan. Baka kumita pa tayo. Yun. <laughs> Bali, ano pala, shoutout muna tayo. Ayan, pahabol para uh, sa mga nagko-comment. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanapin muna natin yung mga nag-comment sa, sa mga vlog natin ng Carino Family. Salamat sa suporta at sa mga comment nyo. Ah, uh, saan ba? Doon sa mga bumati ng happy birthday. Ah, doon na lang tayo sa ano, sulit ba yung kinain namin? Yun, may nagtanong din na ah, ganun ba talaga yung mga pagkain doon sa kinainan namin? Yun, ah, doon nga sa may sushi. Ah, hindi naman ano, dinner kasi yun eh. Kaya medyo konti yung pagkain, dinner na. Pero nakalagay naman doon na kung kunyari naubusan ng chicken wings, pwede mong sabihin doon na mag, gusto mo ng chicken wings, lulutuan ka nila. Ayun. Tapos yun, basta kung ano yung ano nilalagyan nila. Pag nawalan, nilalagyan nila. Pero konti-konti na lang sila magluto. Ayun. Yun lang yung ano, style doon. Ayun, shoutout ko lang sa mga nag-comment doon ha. Si Jack Solomon, yung shoutout sa iyo, Mike Garcia, uh, Judith Nguyen, J M Z Vlogs, Isay Channel Live, uh, Aide, Aide Siles, yun. <laughs> Sorry ha. Annalisa Ramos, D C Family Canada, Dimaranta, Dimaran, Dimaran Luciana, Dati Samonte, May Wal, ano? May Walwid, yun. Ah, uh, Sun Kitchen Yummy, Joey Legendary. Ito, nakakatuwa yung mga comment niya. Uh, basahin ko lang ha. Nice to meet the kids. More on the vlog. Sabi niya, where was the clip, lol? Ah, yung clip nung kay Lian. Ayun. <laughs> Hindi na lang, hindi na pinaano ni Lian. <laughs> Ay, ano to? Dumi. Yun. Ah, uh, yun, yung vlog takeover daw. Ayun, gusto nila. Ayun, sige, subukan natin. Susunod. Yun, salamat sa inyo. Sabi niya, drive safely and stay blessed. Yun. Sa inyo rin po. Maraming maraming salamat. Ah, uh, Silvi, Silviana, Silvia Nakpil, yun. Uh, Jericho Solar, Uh, Joy Bal, Franklin De La Rosa, Susan Moreno, Elisa Garcia, D four one Pat, Martin Al. Uy, si Martin Al, oh. Ngayon lang uli nag-comment. Matagal na ito nanonood eh. Yun, salamat sa'yo, pare. Ito yung na-meet ko sa Laguna nung umuwi ako. At, uh, ayun, kuya, sabi nung D four one Pat, sabi niya, kuya, anong ginagamit mo pang vlog at app na pang edit? Ayun, ginagamit ko minsan iPad yan. Tapos minsan itong uh, iPhone twelve yan. Ito lang. Uh, gusto kong subukan yung mga ganon katulad ng ginagamit nila Rice, yung parang yung hawak na ganon, yung parang square, nakalimutan ko na tawag doon yun. Parang gusto kong subukan nga lang pang Android yun. Yun. Pwede rin yata i-transfer, transfer, pero yun. Parang balak lang, yan. Tapos, Jamie Kindara, shoutout sa iyo, and Rolly Chanco. Tapos, dun tayo sa last vlog natin, yung sa dumaan kami sa Ford, maganda rin mga sasakyan nila. Yun. Shoutout kay Lamela John Ray Sweet Peris, sabi niya. Gemma Suelo, hindi, sabi niya. Je, ano, sabi niya, basahin ko lang ha. Hindi masamang mangarap na magkaroon ng bagong sasakyan. Yan. Tama nga naman. Tingin-tingin, pangarap mo. Parang ano yun eh, minomotivate mo yung sarili mo. Yan. Uh, kami ng asawa ko, yung una naming car, second hand. Then bumili kami ng brand new na Honda car. Maliit pa yung dalawang anak ko nung nasa elementary na sila. Saka kami bumili ng brand new Honda Odyssey na van. Nang dumating yung time na naka-high school na sila, hindi na namin yang, hindi na ka, hindi na namin kayang bumili ng brand new. Kaya second hand auction car. No why? Dahil inisip namin na malapit mag-college yung anak namin. Kaya nagiging practical kami. Napakamahal na magpa-college ng anak. College is not free. Yun. Oo nga. Ah. Until nung yung dalawang used car na, na nabili, nabili din siguro namin, gumagana pa, basta maintenance lang. Tapos na ng college ang dalawang kong anak na until now ay ginagamit pa rin ng anak ko. Sabi niya. Bagong car, ipon pa more. Someday bibili, ka, bibili daw siya ng sarili niya. Sa pamilya talaga hindi pwede ang isang sasakyan. Kailangan nyo at least tatlo. Isa sa inyong mag-asawa, isa sa dalawang anak. Inyong anak na malapit nang mag-drive. Isa pa, pag tumirik ang isa, another car pa kayo. At tumirik ang isa, may another car pa kayo. May truck kami dahil may part work ang asawa ko aside yung trabaho niya sa government. Sabi niya. Kaya importante yung truck na sa asawa ko. Pag malayuan naman sa drive, yung isang yung van. Yung car parang harabas pang trabaho. Nasa anak namin yung isa, kaya necessity talaga ang sasakyan, Mark. Kaya sakay na, este bili na. <laughs> <laughs> Sabi niya, ayun, di ba? Tingin-tingin. Tignan mo kung anong babagay talaga sa inyo, di ba? Kung yun talaga, tingin-tingin. Hindi naman yan pag pumunta ka na isang dealership, yun na kaagad, di ba? Siyempre, yun yung natutunan ko dito. Yun din yung pwede kong ma-share sa inyo. Na pag pumunta kayo sa isang dealership, huwag ka kaagad mag-yes dyan. Maraming dealership, tingin-tingin ka kung ano yung magugustuhan mo. Kasi pag yan ang kinuha mo at may nagustuhan ka pang iba, di ba? Minsan magsisisi ka, di ba? Kaya tingin-tingin lang. Yun, sabi niya, Joey Crocs, please don't buy it unless you want to spend more money on the maintenance. Sabi niya doon sa Ford. Yun, sabi ni ano, Maki Kurtz, yan. Judith Nguyen, Adronica, Karen Barameda, Yo Biloy, user, type ko yung pula, <laughs> sabi niya. Susan Moreno, Paenguin, if you want your car to last for twenty, po, twenty years or longer with basic maintenance, Lexus, Toyota, Honda, Mazda, or Subaru. Yun. Salamat sa'yo, Paenguin, G. Jane, uh, D C Family, Jerks, yun. Punta ka ng punta ng dealership, sabi niya. Di ka naman namimili. Kino-content mo lang. Wala ka naman pera, pambili nga ng ihawan, wala ka. <laughs> Ang baba naman ng tingin mo sa amin. <laughs> Sabagay, mukha naman talaga kaming mahirap o mahirap. Ayoko naman sabihin na mahirap kami. Kasi pagka sinasabi mo yon, pangit yon, di ba? Kaya kailangan sabihin mo, magaan ang buhay, maayos ang buhay. Yun. Ah, kilala ko rin to eh. Nagpapapalit-palit ng pangalan to. Oo. Ayan oh, yung mga comment niya lahat, kiniklik ko, puro negative. Oh, basahin ko yung mga negative ah. May iba pa. Kalalaki mong tao, yung asawa mo, pinagpala mo ng snow, wala kang kwenta. Oh, yung sabi niya. Ako, never ko pinagpala. Isang negative. Yan. Di mahirap masiraan ng bahay. Ang mga alang, ang alam mo, mas mahirap pa sa'yo, mas mahirap pa sa'yo mag-diet. Oo, mahirap talaga. Siguro uh, sa lahat ng tao siguro, sino kaya ang tatanungin ko na madali ang diet sa kanila? Ako, sinusubukan ko. Pero talagang mahirap. At least sinusubukan natin. Yun. Ah, tapos, siguro ang mas mahirap sa'yo yung baguhin yung ugali mong masama. <laughs> Sa pangungutya. Yun. Ah, <laughs> ayun. Tapos, di ka naman bibili, sabi niya. Alam mo naman lahat ng content mo lang. Ayun nga, yung mga negative na ano niya. Alam mo, kilala ko to eh. Yun, sabi, pangalan niya dito, hindi ko na lang babanggitin. Hanapin niyo na lang, bahala na kayo. Ayun, may subscriber pa nga siya, oh. Pag tinignan mo naman yung channel niya, binura niya yun eh. Di ba?
Nakita ko na siya dati. Pero hanggang ngayon nanonood sa amin, kaya maraming maraming salamat. Hanggat hindi mo tinitira yung pamilya, yung tinitira tuloy, masama, sorry ha. Yung basta may, may mga sinasabing masama sa mga kamag-anak ko o sa kaibigan ko. Parang yung isa, di ba, may maraming sinasabi sa tungkol kay Rice. Yun, talagang binlock ko siya sa comment. Basta wag mong sasalingin yung mga <laughs> kaibigan ko. Ayan. Maano ako sa kaibigan. Kaya kung naging kaibigan kita, maano rin ako sa'yo. Ayan. Ma, talagang maano ako pag kaibigan kita, lahat gagawin ko. Yun. Kung kaya ko, kaya ng sarili ko na ano, gagawin ko. Pero pag nalaman ko na kaibigan kita, tapos kung ano nung ginagawa mo, ganun, kaya may sinasabi ka pa sa akin, ay hindi na kita kaibigan. Parang ganun. Di ba? Pero pag naging kaibigan mo ako, okay na okay. Yun. Kaya ganun na nangyari. Dinadali si Rice, may sinasabi masama kay Rice. Kaya bin-, binlock ko sa channel namin. Pero nakakapanood pa rin naman yun. Yun. Maano talaga ako sa kaibigan. Yan. Ah, yun. Ah, sabi niya, punta ka ng, di ka naman mamimili, kino-content mo lang. Wala ka naman pera. Pambili nga ng ihawan, wala ka. Yun. Ah, doon sa ihawan, maraming maraming salamat Kuya Cesar at Ate Tess sa inyo. At uh, yun, ah, bumili kayo, binigyan nyo kami ng ihawan. At magagamit yon sa summer pag maraming bisita. Yan, maraming maraming salamat. At pero yung ihawan namin, yung ikikip namin yon, yung maliit naming ihawan kasi paborito ko talaga yung uling. Paborito ko talaga mag-ihaw sa uling. Yan. Ah, yung kay binigay nila Kuya Cesar, gas yun eh. Pero sabi ni Kuya, ano, anong binibigay nila yun? Sabi ni Kuya Cesar at saka ni Kuya, ni, ano, Kuya, ni Ate Tess na ang gusto ko daw talaga na ihawan barbecuehan yung uling. Alam naman nila yun eh. Pero yun nga, ah, maraming maraming salamat talaga at at least masusubukan namin yung yung ano, ano ba to? Gas. Yan. Kaya maraming maraming salamat. Maganda at maraming maiihawan. Yan. Maraming salamat sa inyo, Kuya Cesar at Ate Tess ulit. Ayan. Ah, pag may ano, sabihin ko kila Kuya Cesar, bigyan ka rin. Kasi pambili nga, baka gusto mo rin ng ihawan. Tapos, yung punta ng punta ng dealership. Ah. Oo talaga, susunod, pupunta uli kami, oo ako, ah, ng mga dealership, yon, para tignan yung mga sasakyan. Kung desisyon namin bumili, eh bibili kami. Kung napagplanuhan namin talaga na tingin-tingin lang, hindi, hindi kami bibili. Ganun lang yun. Tapos sabi niya, Kino-content mo lang. Oo, kino-content ko kasi nag-vlogger po ako. Yan. Tsaka marami rin <laughs> nagre-request na na i-content yung ano, sasakyan kasi marami rin gusto makakita ng mga sasakyan. Tsaka nagme-message sila. Yun, ah, nasagot ko na lahat ng mga tanong mo, pero huwag kang mag-alala hangga't hindi mo, kahit ganyan ang mga sinasabi mo, hindi kita ibablock. Ayan. Basta, yung sinabi ko kanina, pag tungkol sa kaibigan at sa kamag-anak, block ka. Ayan. Tapos pag sumusobra ka na. Pero hindi pa naman siya sumusobra. Kumbaga sa puno, nandito pa lang siya. <laughs> Kaya hindi pa naman. <laughs> Yun, shoutout sa'yo at uh, God bless sa'yo. Salamat sa laging panonood. At alam ko, tinatapos mo yung video. Maraming maraming salamat. Kasi may ads yun, di ba? Alam mo na yun, hindi mo ma-skip. <laughs> Maraming maraming salamat talaga sa'yo. Yun, tapos Blueski, yun. Uh, shoutout sa'yo, M R. Baon sa utang is real in Canada. Totoo, uh, talagang sa Canada, uh, credit-based country to. Talagang lahat ng tao may utang. Bahay namin, utang. Sasakyan namin, utang. May utang ka sa credit card. Kailangan mo maglagay ng utang sa credit card para maganda yung credit score mo. Siyempre, kailangan mong bayaran ng ano, di ba? Yun. Tapos, yun, uh, para pautangin ka. Ganun dito. Kailangan mong mangutang para pautangin ka. <laughs> Yun. Sabi niya, Bear Mitch. Yun. Shoutout sa'yo. Ramhern. Kuya Cesar rin. Comments si Kuya Cesar. Ah. Boto ako sa Bronco. Yun. Gusto ni Kuya Cesar ng Bronco. Ayan. Ayan. <laughs> Ang ganda na ng sasakyan mo, Kuya Cesar. Yung malaki, malaki yung sasakyan ni Kuya Cesar. Eh. Yan eh. Sabi ni A S D. Yan. Ah, boto lang pala siya. Pero parang feeling gusto niya rin. <laughs> Gusto mo ba, Kuya Cesar? I'm driving, sabi ni ano, A S D. Oh, ng ano daw, F one fifty. Doon ako nagulat sa F one fifty. Ang mahal, no? one hundred thousand plus. Grabe, no? Mahal pala yun. Ah, baby driver, ako din Laguna Mark, sabi niya. Ah, Laguna. Yun, taga Laguna rin ako. Calamba po kami. Yan. Rochelle Tabing, shoutout Jemmy Kindara, Joey Legendary, ah, Robina T V, Elisa Garcia, Anira, ayan. Jemmy Kindara, Adriel Palma, Clearin, Adriel Palma, yung uli, Arlene, and Kuya Ali Paras. Siya yung una nag-comment ng video na to. Baka pang Grand Highlander, Highlander talaga ang taste mo, Mark, sabi niya. Feeling ko nga. <laughs> Depende, Boss Ali, kung ano talaga. Depende pa rin yan sa sitwasyon, kung ano mangyayari. Balak namin next year, ano, unahin ba namin sasakyan, magsa-second hand kami, o bibili ng brand new. Tingin-tingin lang talaga. Yun, ah, sabi nga nung comment na <laughs> ayaw niya na tingin-tingin kami, magtingin-tingin. Kaya tingin-tingin lang muna kami. Tapos pag nagustuhan talaga, yun na. Yun.
Ah, yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayo at God bless sa inyong lahat. Yun, yung mga sumusuporta sa amin, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Maraming salamat sa sa iyo. Kahit galit ka sa akin, gusto mo sa amin, maraming maraming salamat sa iyo. Yan. And Merry Christmas ha. Merry Christmas. Malapit na ang Pasko. <laughs> Maraming salamat at ingat po kayong lahat. Bye!